So, ayan, good morning guys, no? Nandito muna tayo ngayon sa, syempre sa lugar natin dito sa Nayecious Pets. So, ngayong araw, ang kasama natin ngayon is yung mga ito, yung mga cute na cute nating hedgehogs. Yung mga kamag-anak ni Sonic. So, itong hedgehog natin na to is female. Ayan, female to. Isa sa mga paborito nating laruin. Ano to, tame na ito. So, ibig sabihin, sanay na siya sa hawakan ng mga tao. So, ayan, ayan siya. Hello, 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 hello. Yan. Sanay na siya hawakan ng mga tao. So, ngayong araw kasi yung topic natin is tungkol sa mga hedgehog. Ito, yung hedgehog or yung isa sa mga pinakasikat na exotic pet na meron tayo sa Pilipinas. So, dahil sa topic natin hedgehog, magbibigay tayo ng mga simpleng facts tungkol sa hedgehog. Ano ba yung mga bagay na dapat malaman nyo pag gusto nyo mag-alaga ng mga hedgehog. So, baba natin ito siya, pakita natin. Ito naman yung ating isang hedgehog. Ito natin. Ayan, ito. Ito naman yung ating isang male hedgehog. So, ito. So, alam nyo ba mga... Pero ay, bago pala natin simulan yung ating topic ngayong araw, no? So, hindi pa pa kayo nakalike sa ating channel, paki-click lang yung subscribe button, saka pa rin na rin ng bell para kayo lagi updated sa mga new learnings videos na meron tayo sa ating mga binalabas na videos. Pa-follow na rin yung ating Facebook page, Kuya Rex Nayecious, no? Ito yung sa mga male natin na hedgehog. Ito siya. Yan, ito siya. Medyo aggressive yung male, pero sanay na rin naman sa hawak ito. So, ayan. Ang isa mga topic natin ngayong araw is ano ba yung mga pwede namin ma-share sa inyo sa mga nagbabalak mag-alaga ng hedgehog. Kung ano yung mga pwede dapat nyong tandaan or i-consider pag gusto nyo mag-alaga ng hedgehog. So, number one na gusto namin i-share sa inyo ngayong araw, i-share ko sa inyo. Kasi maraming mga gusto mag-alaga ng hedgehog, ang ginagawa nila, ang pagkakaisip nila sa hedgehog, yung hedgehog is social animal or social pet. So pag social pet, kailangan may kasama. Or pag sa loob ng isang cage is ano siya, dapat may kasama sa cage. So ayun, gusto na namin baguhin yung paniniwala or pananaw nyo tungkol sa mga hedgehogs, no? Yung mga hedgehogs po is hindi sila social animal. Ibig sabihin, hindi nila kailangan ng companion sa kanilang cage or enclosure or bin, kasi ang tendency, lalo pag male, pag mayroon dalawang male na pinagsama mo sa isang bin, may tendency na mag-away sila at magkapatayan sila kasi masyado silang territorial. At sa wild, yung mga hedgehog is nabubuhay po sila ng mag-isa lang, no, na solitary. So wag po natin pagsamahin yung mga hedgehog sa cage, bin, or enclosure. Hindi po sila kailangan sinasama doon. At the same time, pag pinagsama rin po natin yung male and female, may mga female kasi na nagiging sobrang aggressive, no, na attack nila yung male. Saka hindi pa rin talaga pwedeng pagsamahin yung kahit both female yan or both gender, may tendency talaga mag-away-away yan. So ayun, sana nakatulong yung video namin tungkol sa mga hedgehog na hindi po talaga advisable na ipagsama sa isang enclosure or bin ang dalawang hedgehog. Ang hedgehog po is not is a solitary animal or pet at hindi po sila social animal or pet na kailangan ng kasama. Nabubuhay po sila na mag-isa, in solitary, at mas okay po sa kanila na ganun. So ayun po, maraming salamat po muli po kung di ba kayo nakalike sa aming channel or pa-subscribe na rin po sa YouTube channel namin. Pa-click lang po subscribe button, pa-follow po yung page natin, Kuya Rex Nayecious, para po sa mga tips at mga caring guide na maibigay po namin dito sa Nayecious Pets. Muli po, ito po si Kuya Rex at ito ang aming hedgehog. Bye-bye!